What's up, guys? Di ami karon padung mi bukid. Nagbaktas rami. Tara ako mga kauban. Tara akong mamang vlogger. Tara.
Hi guys!
Hello.
Nagbaktas mi pangadtog lasang.
Nanapod mi karon. Maghimo na pug mga kabuang, kalukuhan.
Bago. Kalokohan.
Another day, another symptom. Another rhyme, another rhythm.
Manguha ta tag biyabas diri ma.
Amuda. Dito na lahi di.
Naay mga biyabas dito.
Magpadaros-us karon.
Oh, katag biyabas dito.
Oo. Naghinog.
Nya kay daghan mag-iro dire.
Sige lang, na.
Okay, sige ra.
Pakita.
Kalami kay tubong mo silot silot oh.
Oo. Sige.
Magpakuha tag silot oh.
Kayo. Nga.
Oo.
Oh, istorya diha.
Pwede ra man nato masaka kaya ko man sa kuno.
Ang kulambo.
<laughs>
Picturean.
Oh, tara.
Oh, video, mukat up.
Oh. Diri day. Karon guys, masuprisa namo ang among kauban nga vlogger.
<laughs>
Surpresa bisag nakasabot.
Sige lang. Masuprisa ka ngayon guys. Titingnan niyo ang bahay sa aming vlogger.
<laughs> Daghan ra mag-iro ma. Nama mapakuha sa tagkuan ma o sa tamag kuan oh. Kalami sa ning silot oh. Hala, kanding.
Day puso.
Tik.
Day kanding. Dili pa day.
Manungag ning kanding nila.
Dili. Day.
Ito pa usa oh.
Dili, dili. Dili day. Hello guys. Ito, maliit na puso.
Niwang lagi na ma, kulang na sa pag-ibig.
Ha? Kulang sa pag-ibig. <laughs>
Nanguyot na.
Nanguyot man.
<laughs> Nanguyot na.
Kulang sa pag-ibig. <laughs>
Nakuha mo silot, gihaw ra ba mi?
Te, mama kay ro.
Ay! Ano ba inyo mga dagong iro?
Hak-hak man eh.
Dito sa ubos.
Hay man yung iro tay bagong panganak.
Oh, Dili na ako nagbuntis.
Dara, ipakita.
Ay, ito ara.
Hindi ang inay.
Ayaw to, delikado.
Daray oh. Magpatunga pud sila.
Pila sila kabukte, ano?
Unom.
Agoy, agoy, dapat iro.
Unom sila tay.
Mo na yung balay te?
Oh, muna mong balay nagkalat.
Di man, mayo man.
Nagkalat among balay tay. Day, saka. Dere, dere, dere.
Bugat man.
Bugat.
Lusa, lusa.
Kay bugat kay dako-dako.
Walahon po ni siya hindi.
Oh, kana mo oh. Mo gud na.
Moro pud ni.
Oh, buo din na usa. Na mo lagi. Na kana.
Na, na, na.
Oh,
Day. Picture me.
Alam kayo.
Picture ko day.
Mama, pinangay mo mahulog kay kadiha.
Aakyat ako sa buko. O, sa punong buko.
Kuha kuno siya ng buko.
Kuha ako doon
Puno ng nyog.
Sus,
Puno ng nyog.
Puno.
Pakita tayo may bunga.
Mukuha
Palawa ma, pero may bunga.
Oh, oh. Oh, ta.
Mananggot na lang siya guys, manguha siya tuba.
Pa nang recruit pa oh.
Ang pinsan ko aakyat, kukuha ng tuba.
Kuha ko ng tuba.
Way makuha.
Kukuha ng tuba.
Yay,
Ano? Sila, sila. Kutob na diri. Kutob na diri.
Agoy guys, agoy guys.
Nagpaluma-luma.
Naong sa karaho.
Ako nang usap eh.
Wow, kalami. Ikaw.
Sige.
Di na ka.
Dala ko kamo na lang.
Imo bitaw ni niya.
Ako bitaw ning Di na lang ko guys mukaon kay ako bitaw ning kalubian.
Tag-iya.
Kami tag-iya.
Sana all.
Sana all.
Sana all, may kalubian. Lami gud kaayo eh.
Jaragat. Kutsara agad ko no.
Masarap, walang halo.
Walang
Pure talagang buko.
Munay kuan.
Ay, matuyo mong pangkuskus dai.
Kasi man nagtanong ano yung mga buko te, kamo na.
Si Itay.
Yung mga buko lagi.
Oo, kay kaduha naman na niyang tanong kay ang una niyang gipananom day gipang kaon sa kabaw.
Karon din sa kabaw.
Oo. Kaduha na niya mao ni nga iyang gisikit-sikit kay kung makaon kuno sa kabaw na pay mahabilin ta kay nangabuhi noon tanan mo ning resulta nagdikit-dikit na ang kuan mga dahon.
Ipaspasan man po di mama oy.
Imo man ang tanin no. Imo man ang tanin.
Di sa bora ko. Kay lamian.
Kuan sumul.
Ikaw, di mo kaya. Dali, tulungan natin. <laughs> Dali, tulungan natin, guys. Oh. Hindi niya kayang ubusin. Ay, okay.
Sa'yo na yan.
Oh, sa akin na daw to, guys. <laughs> Ay, oh.
Si Tisha, nakakaw na
Tama na. Ikaw, Tess.
Salamat sa mga donors.
Mayasa naman punta? Tata?
Tara. Narita sa inyong farm. Tara, sila yan.
Sa farm.
Mangawat tag kamuti. Guys, mangawat mig kamuti, guys. Nagsaba.
Gisumulan sa silot. Mangitag kamuti.
Muti-muti.
Nga muti ni.
Ta, nindot kayo diri. All is green.
Mangawat ni kamote. Gabriel na ninyo yung balanghoy. Ha? Mangawat ni.
Oh. Muro ni kay mama, muro ni mga awat ng singgit na nanghid.
Ha?
Sige.
Duyan lagi dito nagtaon. Duyan duyan pud siya marking diri.
Ay, man, sa una pa naman.
Ouch.
What?
Yun na.
Oh,
Mo ni siya dati among farm. Nakuha na jud siya man oh.
Oh, picture.
Sayang oy.
Sayang kaayo.
Picture.
Wala, nakasira na. Ni siya oh, among itlogan dati.
Oh, damo day ganas diri.
Oo na, mga tayo na dahil siya ma. No.
Be.
Ipantay na siya.
Pantaay na no.
Di na pwede.
Ah, pwede pagad.
Pwede pa man eh.
Pwede ni siya ibalhin. Kung makakita mong lugar.
Oo, ibalhin lang.
Kani guys,
Kano sa tanagsugod ani?
ang farm ni XandraBelle. Ngayon, siyempre, napahinto na nito dahil ano, may mga bahay na dyan nakatira, bawal na dito mag-alaga ng mga manok.
May mga bahay na no.
Dito guys, oh, maraming ano dito, mga itlog dati.
Itlog dati.
Dito, yan, nga to, rumbay nga to. Maraming itlog. Ang laman dito, 600 ka piraso.
Ito lang no, iba pa yung kabila.
Oh, iba pa yan doon sa kabila. Ngayon, may na nakatira na doon, hindi na kami pwede
Libo. Hindi na kami binigyan ng permit.
mag-alaga nito ng mga hayop dito. Kaya hindi na kami binigyan ng permit. Sayang ang pisto dito. Sayang, oh. Maganda ang ano, oh. Maganda ang ano nato namo dito.
Ang among farm mo. Hanggang dito guys.
Tapos nagano din kami ng mga baboy. Pero ano lang, pansarili lang na baboy. Pag may birthday.
Ito guys.
Umagang-umaga pa dito. Ang dami ng itlog dati.
Doon, nag-alaga din kami ng mga baboy.
Asan ma?
Doon oh, may tangkal pa diha.
May tangkal pa, di ba?
Nag-alaga kami mga baboy dito.
Ito pa.
Hala, may itlog pa dito. Ah. <laughs> Guys, oh. Hala guys, oh.
Memories na lang yan. Diyan na lang yan, ma.
Memories. Memories na lang to guys, oh.
Diyan na lang yan, ma.
Isa na lang piraso dito nakalagay. Basag pa. To.
Nakakaiyak pag ano.
Nakakaiyak.
Kakalungkot.
Hayaan mo guys. Makakaganito din kami. Ulit.
Hanap pa kami ng pesto.
Maghanap kami ng pisto.
Na malayo sa ano.
Malayo sa...
Mga bahay-bahay.
Saman.
Sige na, ukatan na lang na ninyo.
Unsa man guys? Kita na mo?
Ito, may kamote!
Ay!
Ito! Malaki!
Oh, hindi man nabibi niya.
Sus!
Wow!
Bato lang pala, guys!
So,
Nako! Akala ko kamote.
Ambot sa mo, mama. Ito sa gilid.
Dito dahil, sunod. Na ito pa ang
Dito, bugnaw-bugnaw ra ba, mabay mahalas.
Ay, wa, kaya kanila man balang may nakakuan din na to.
pagtanaw gad. Diha nang kuan.
handa ng kuan kay tag may halas.
Pagtanaw, baday nga may halas na diha. Diha sa kuan, atop.
Ato, nagtagay ra ba mo nabibi dire?
May halas ra bagyod.
<laughs> May halas ra ba?
Sayang naman mo na pabayaan na mao.
Noong panahon ng bagyong Urduja guys, bumagsak ay Yolanda, Yolanda Urduja.
Kastila, <laughs> char. Yolanda. Yolanda, ma.
Pag bagyong Yolanda guys, bumagsak itong building namin. Yung mga manok,
Basa.
nagkabasa lahat. Tapos mabuti hindi nangamatay.
Oh, bilib din ako kasi ano, nabuhay talaga sila kahit sobrang sensitive sila.
Oh. Oh, nabuhay ang 1,500 kapiraso, nabuhay silang lahat.
Ano?
Anong ginawa namin dito?
Pinatay ulit.
Pinatayo ulit namin ang mga manok, doon namin nilagay. Doon, doon, doon sa ilalim.
Doon.
Anong pagsakripisyo namin dito guys?
Sobra.
Sobra-sobra.
Ay, mapasok ka ta sa loob, ma.
Oh, dali.
Hindi ka ta mabagsakan. Para makita din nila kung...
Oh.
Iya naman gud lagi pang
Oh, hinay day, hinay day, baka may halas day.
Tapos dito may duyan pa. Ito, oh. Ito yung pinakamalaki kaysa doon. Tiyan mo.
Ito ang pinakamalaki. Uy, baka may halas din ito.
Sa simento. Wala, ma. Simento na to, ma.
Oh, na, simento na to.
Ito, oh.
May simento na to dito guys. Oh.
Tatlong layer.
Tatlong layer. Isa, dalawa.
Isa, dalawa, tatlo.
Dili, dili. Dalawa lang. Doon, hanggang doon.
Ito. Ah, dalawa lang pala. Oo.
Dalawa, isa, dalawa.
Dalawa.
Hanggang doon, may dito pa sa gitna guys.
May gitna pa.
Tingnan mo yung mga Kuan, bubong. Oh, nagkabuho-buho na. Ito, ma-extra kami dito guys.
Matagal na eh. Sira na din.
Oh, nasira na rin, oh. Oh. Ay, natakot ako.
Kasi kailangan kasi ganyan kasi para yung manok hindi sila mainitan, ma-stress.
Mainitan, ma-express.
Kasi pag na-stress sila,
Sige, ikaw na food. Sige.
kasi guys, pag yung manok kasi pag na-stress sila, hindi na sila nangingitlog. Nagle-less yung itlog nila. Kaya ganitong pawod ang ginamit namin. Ewan ko kung ano tawag dito sa Tagalog. Basta ganito. Kasi malamig siya, fresh, presko. So ito, oh, hanggang doon to.
Hanggang doon guys, oh. Hanggang doon, oh.
Dati, every morning, 5:30, 6 o'clock, andito na kami.
Nanguha kami ng ito. Huwag ka nang pumunta roon, baka may ahas.
First, ano muna namin sila, bigyan muna namin ng feeds, tapos yun na, kunin namin mga tubig.
Tubig, tubig. Ito, lalagyan namin ng mga tubig. Ito. Kaya guys,
Marami to dati, as in, nakakatuwa pag ano.
pag maraming itlog, matutuwa ka talaga sa umaga. Mawalang stress mo.
Ewan ko ma kung pwede pa kaya to ma, itong mga bakal na to, kasi bakal to eh.
Hindi na, hindi na.
Pwede pa sige to ma, sa anong, kung ano bag, taay.
Oo, pinturahan.
Taay ano.
Pinturahan o kutro. Eh, haya.
Kasi ito pa oh, hindi to ano, meron pa kaming dyan, safety tank para yung mga dumi nila, hindi siya ano.
Oo, bakal, oh, na, oh. Nandyan, pati dito.
Kasi ito,
Ayan, oh, may safety tank, oh.
nilevel up namin to.
Anong nangyari dito, oh?
Pero advice ko lang sa mga ano, sa mga gustong magtayo ng farm.
Ang dami, oh.
Maganda siyang gawing negosyo nyo kung marunong kayong humawak at alamin nyo muna yung technique kung paano mag-alaga ng mga manok kasi sobrang sensitive sila. Tapos kung pag ma-stress sila, nagle-less ang itlog, di ba ma?
Oo, nagliles.
Tsaka siguraduhin din nyo na pag bumili kayo ng lupa, malayo talaga siya sa mga kabahayan kasi kung bumili kayo ng lupa, ito lang na place na ito, pero sa kabila hindi nyo nabili.
Bawal.
May kung doon sila magtayo, di ma-stop talaga yung negosyo nyo. Kasi hindi na mabibigyan ng permit. Yun ang nangyari sa amin.
Ayan, oh.
So, ang sayang, malaki, malaking sayang.
Sayang, guys. Malaking na nawalan, oh.
Malaking nawala dito. Pero sige lang, ganun talaga yung buhay.
Na malaki. Sige lang.
Ganun talaga.
Ganun talaga.
Kasi ito pa, oh, bakal na ito. Kasi bumagsak nga ito. Ginawa namin. Dahil bumagsak ito, ayoko na kasi mangyari pa yon kasi na-phobia kami kasi yung mga manok kawawa. Kaya ito, bakal ito guys.
Nilagyan namin ng bakal.
Nilagyan naman bakal para kahit anong mangyari, kahit anong bagyo, di siya maano.
O, pati doon guys, oh. Doon din, oh. Bakal din yun, bakal din yun.
Oh, bakal hanggang doon sa dulo.
Hanggang doon sa dulo na bakal yun.
Di ba, dito man.
Kasi,
Wala maahas dito kay simento man yan. Pakita mo sa kanila.
Ito pa oh, bakal. Nakailang bakal kami oh.
Ayan oh, bakal guys oh. Hanggang doon sa dulo.
Hanggang doon oh.
Na, huwag na daday.
Doon.
Hanggang sa dulo oh, malayo pa doon.
Malayo pa ito doon.
Dito guys oh. Sayang ano? Sayang.
Sayang.
Hayaan niyo guys, maawa ang Diyos. Mabigyan kami ng biyaya.
Makabili kami ng ano, makabili kami ng lupa. Tapos itatayo ulit namin ng ganito kasi magandang ano to, magandang negosyo.
Gagawin namin to, ang business namin. Oo.
Nagtagal to sa atin ilang taon ma?
Nako, murag, oh, 8 years.
8 years. 8 years kaming ganito, ganito.
Oo. Walang nangyayari. Yan oh. Itong mga bakal guys, pag ilipat namin.
Tsaka dati kasi guys, ang technique niyan, dati kasi, konti muna kasi tinatry out muna namin. 500 kasi sisiw muna man, no?
Oo.
500. Hanggang nag-level up siya, nag-level up hanggang umabot ng 2,000.
Oo.
Tapos yun na.
Pagdating ng 2,000, yun na.
Pagdating 2,000 na Yolanda, bumagsak siya.
Bumagsak.
Bumagsak siya. Tapos ngayon, pinatayo ulit namin dahil sa phobia namin na bumagsak ulit kasi madalas yung bagyo dito sa Visaya.
Pinatayo ulit namin.
Nilagyan namin ng bakal.
Buhi patag puro laki.
Oo, tas naloko din kami guys.
1,000. Oh.
Naloko din kami, na-scam din kami. Kaya yan lagi yung ano yung tandaan na mag-ingat kayo pag bumibili kayo ng mga manok.
Tandaan. Sa mga sisiw.
Kasi kami dati, mga sisiw, kasi kami dati bumili kami sa hindi registered na bilihan.
Sisiw ng ano, kanang layer.
Kasi nag-ano kami kasi mura lang sila. Kasi doon sa registered na bilihan, almost 55 ang per sisiw. Eh doon sa labas, 25 lang.
Oo.
Kaya nagbili kami ng 800. Ah, 1,000 yun?
1,000. 1,000 tapos may dagdag, may pasubra 100.
Ah, oo nga pala, nagbili kami ng 1,000 na sisiw.
Tapos, oo. Na, may pasubra 100 kaya pumayag, kaya binili namin.
Tapos may sobra siyang ano, 100. Kaya, oo, pumayag kami. Tapos yun, binuhay namin, nalaman namin after a month, puro pala siya lalaki.
Lalaki, hindi nangitlog.
Nalugi kami, ang laki ng lugi namin noon.
Nako.
Tapos sabi ko kay mama, "Ma, anong gagawin natin? Pamigay na lang to or ano mo na, ilibing na lang." Kasi sabi ni mama, wag na, buhayin na lang natin yan kasi para ano, mabenta. Pero guys, yung palang pag ano niya, hindi pala siya katulad sa 45 days na mabilis siyang ano, lumaki.
Ay, ganon din. Lumaki. Oo.
Di, wala rin nangyari kasi ang bagal na ano niya, nag 3 months na, sobra na kami sa laki ng gastos.
Oo, nasa sa gastos. Bininta namin, tagsi 50. Wala din nangyayari.
Doon kami nalugi.
Doon kami nalugi.
Kaya yun ang ingatan nyo, dapat bumili kayo sa registered na bilihan.
Oo, kaya doon.
Itong farm na ito, marami ng sacrifices to. Pero believe din ako sa mga manok dito kasi kahit nabagyuhan na, ilang bagyo nang nakakalipas, sa awa ng Diyos, hindi rin namamatay yung mga manok.
Hindi rin. Yan oh. Maganda dito oh. Sacrifice.
Malay mo, maawa ang Diyos sa atin, anak. Eh, mapatayo natin ulit to.
Kasi lahat ito, itong daanan, nakikita niyo itong daanan.
Oo, malaki ang gastos namin dito.
Semento to. Semento hanggang doon.
Hanggang dito.
Tapos nagawa pa kami ng safety tank doon. Malaki din.
Doon, may safety tank din doon.
Tapos pader pa, palibot oh.
Malaki oh, ang atop oh.
Tapos bakal pa.
Nagabutas-butas na oh. Wala na.
Butas-butas na siya.
Wala na ang farm.
Wala na.
Bulok-bulok na. Wala na mangyayari dito. Na, puro na bulok-bulok. Oh. Nagkabutas-butas na yung bubong. Wala nang mangyayari. Oh.
O, unsa naman? Nakakuha na mo?
Ay, wala na.
Wala, ilan lang?
Ako, mawala ang taon nito kabok kapos. <laughs> 5 piraso.
5 piraso lang, eh, kulang isa.
Pera, ipakita.
Kulang pa.
Kulang isa. Ano naman?
Mo di siya din mo.
Dagko.
Sus.
Gamay ra wag mo no.
<laughs> Hindi na zero.
Tara, mahuli na ta.
Oh, mama na tunok pa ko.
Ito ang tawag nito, makahiya.
Madamo kayo mga tuwan tunok harupay.
Oh. Gamot to sa binat.
Harupay man na.
Binat yung malak yung panganyo. Ito ang inumin nyo yung gamot. Lasuan ninyo, nya. Imna ang tubig.
Magabot yan may
Kini siya, kini.
Para gets din ate.
Oh, paragis.
Gamot sa ano yan?
Gamot to sa ano, lahat ng mga sakit.
Wait lang, te. Wait lang kay ato eh. Sige ka na.
Oh, mao ni siya guys, mao ni akong giininom
Para sa unsa man ate?
Parang
sa UTI,
tapos sa mga kanser.
sa mga kanser, iwas kanser to.
Uy.
Iwas kanser yan, no.
Iduldul daw ni.
Yan.
Unsa man nimo pagkaon te? Ano ni lason?
Lasuon ni siya. Oo, lasuon. Lasuon dara ang ugat.
Dala ang ugat.
Dala ang ugat niya pag ano mo laso, kuluan mo siya mabuti.
Ipakita na yung
Unya pag inom ana unsa man?
Buntag o tanghali sa kagabi. 3 beses sa isang araw.
Karon pag inom ana?
Oo. So, ito siya guys. Ito yung herbal ko.
talaga guys, pag nandito sa bukid.
Diabetic.
Oo. Hala.
Gamot din siya sa diabetic.
Agoy diuretic! Agoy Ginoo ko.
Ayaw, shushu.
Pero
Ayaw ha, ayaw.
Brownie, ayaw brownie.
manguli na mi.
Ayaw.
Bye guys, manguli nami.
Magbye. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli.
Yo, Tesya, bye-bye.
Bye-bye.